Hello! Hello! Hello!
What's right here?
Labi! Ingawa, what's that? Oh, yeah! I will, I will take out my, my mask. <laughs> Ayan! Si Baby Koala. You take out also your mask. <laughs> Yeah, yeah. Gumaya sa akin. Magtanggal ng, ano, ng mask. Kasi nga kalalabas lang namin ng M T R.
Yeah.
Ayan. Pupunta kami ngayon sa sa klase niya. No lang. <laughs> Yung taekwondo. Ayan, meron siyang ano, paa daw ng, ay hita daw ng manok yan. Sabi, ang tawag dyan. What do you, what you call this one?
Chicken wing.
Ch- chicken wings, chicken leg? Chicken wings? What, no lang. <laughs> Kaya dito kami dumaan sa kabila. Hindi dun sa, ano, kasi mahigpit dun eh. <laughs> Pero may, may dala naman kaming card. So, yun nga guys. Samahan nyo kami. Maglaro kami muna sa labas kasi may oras pa. Maglaro. Ipaglalaro ko muna itong makulit na bata. Hello! Hello! Ayan. Bye. Otherwise, you will spank my face. <laughs> Ayun nga guys. Uh, hindi, hindi naman shortcut ito, no? Parang same lang din. So, ayun. Dito lang kami, maglalakad lang kami. Ano lang naman eh, three station lang kami. So, yun, parang tabingi yung aking salamin. Ayun. Dahil, <laughs> dahil mabait siya ngayon, naka, pagkatapos niyang uh, nakatulog siguro siya ng ano, nakaidlip siya ng one hour and fifteen minutes, parang gano'n. What? No la, you hurt yourself. Ayun. Ginising ko na siya ng three forty-five. Sabi ko, mag-merienda na kami at aalis na kami. So, yun. Wait lang. Dito kami, daan kami. Fighting, ha? Wait. So, ayun. Nag-ano yung aking labi kasi nga nag-ano siya kanina. Kumain ako ng kamote. Nagmerienda ako kamote tsaka kape. And then, pagtapos ko nun, mm, kumain naman ako ng mansanas. So, yun. Ayun nga. Pinaglaro ko muna siya doon. Sabi ko, five minutes lang siyang maglaro muna bago kami pupunta sa ano. Ang ganda rito guys, oh. Ayan. Diba?
Slowly la. Ayan. Diba ang ganda rito, oh. Wait, and then you cannot find that one. Nagbabalat yung ano ko. Mamaya maglalagay ako ng ano, ng lip shiner. Ayan, di ba ang ganda rito, oh. See? Ayan, medyo malamig-lamig ng konti. Hindi naman gaanong malamig, kumbaga sakto lang. <clears throat> Wala, pasyal ko lang kayo dito, oh. Kasi kanina, ah, ano, ah, nakaidlip din ako kanina kaya ma-, medyo maganda yung aking ano, mood. <laughs> Nakaidlip ako ng ano, wala pang fifteen minutes yata yun, pero okay na yun. Diba? At least kahit papaano makaidlip. Nagbabalat yung ano, labi ko. Ayun nga, di ba ang ganda dyan, oo. See? See, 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 di ba? Ang ganda. Ang ganda rito, guys. Dito lang yan sa Po Lam. Dito kami yan sa Po Lam kasi nga, ang sa amin is yung sa Choo King Leng naman ilang ano. Pero kayang-kaya ko yan nalakarin, guys. Three station. Three station siya. Parang ano, di ba pag ano ka, pag pumu-, pag sa Maynila ka naman is parang is, tatlong istasyon din ng, ng train. Yon, yung nilakad namin. Parang ano, uh, Choo King Leng, Tseung Kwan O, Hang Hau. Eh ano, apat pala. Until, until Po Lam. Ayun, kayang-kaya ko yung lakarin, guys. Hindi naman ako aabot ng isang oras ng paglalakad. So, yun. Nakita nyo naman, guys, sa aking likuran, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng view. Oh. Ayun, nandun lang yung aking alaga at pinaglaro ko muna sa, ano, ayun siya, oh, pinaglaro ko lang muna siya doon. Diyan. Ang ganda lang dito. Sarap lumanghap ng sariwang hangin. Dito, nakaka-relax, nakaka-relax din. Alam nyo guys, ah, dito, dito sa, dito sa HONGKONG, kahit saan ka guys, kahit mapabundok ka minsan, yung may place talaga na, ano, may nakatingin sa'yo, um, may C C T V ba? Kahit saan dito guys, kahit nasa park ka, o nasa puno ka ng malalaking, malalaking puno na naakala mo, walang ano yon, meron yun mga ano, meron yun, nag-surveillance yun. Kaya, ang kagandahan dito, yun nga guys, pag ano, walang halos krimen na nangyayari, ganon.
Ah, mas marami pa nga yung krimen mag ano, eh, yung dito yung naano ko ha, mga ilang taon na ako rito, mas marami pa nga yung krimen sa loob ng bahay, eh. Although may C C T V naman sila, pero paglabas ng bahay meron pa ring C C T V. Pero depende naman kung may C C T V ka sa loob ng bahay, yun ang mas maraming may may krimen talaga. Oo, kasi nga nababalitaan ko may krimen na nangyari, gano'n. Nariri na ano nila, na natitrace nila ba yung kung sino yung may gawa ng kaanuhan, gano'n, may ginawang kalokohan, natitrace talaga nila guys. Paglabas mo ng ba ng isang bahay, pero pag sa loob ng bahay, eh, yung iba naman kasi wala talagang C C T V sa loob, loob ng bahay, pero paglabas mo lang ng bahay mo, meron na yan nakatutok sa'yo. Alam nyo guys, sa akin, marami nang nakatutok yan, ilang building yan ang na, nakapalibot dito na meron nakatutok dito. Bukod pa rito sa may gilid ko, may nakatutok pa rin. Ah, tinitignan kung may ginagawa kang kalokohan guys. O alam nyo guys dito, kahit saan kayo magtanong guys, grabe. Ah, <clears throat> kunwari may nap-, kaya nga sabi ko sa inyo, pag may napu-, pag may nakita kayo dyan na, ah, pera, as in talagang, ah, pwede nyo siyang kunin, tapos ilagay, dalhin nyo sa pinakamalapit na, ah, security guard or sa ano, sa may, mm, police station, mga ganyan. Tapos, um, magbibigay kayo ng ano kung saan nyo napulot yan, kung magkano yung napulot nyo, ganon. Tapos, bigay, bigay nyo yung number nyo, yung I D nyo. Kaya lagi kong, pag lumalabas ako guys, lagi kong, laging, lagi kong dala yung aking ano, yung I D ko. Kasi just in case na may magsita sa akin, meron ako ipapakita na I D na katunayan ay nagtatrabaho lang ako dito sa ibang bansa. So yun. Pag wala naman kayo nun, maku-question kayo, ganon. So, may multa pa yun. So, yun. Kaya dapat ingat-ingat tayo guys. At tsaka lagi nating kaingatan yung ating mga I D dito. Kahit saan man sulok ng bansa naman yan, may mga I D na rin yan eh. Kahit sa Pilipinas, diba may mga I D na rin tayo. So, yun nga guys, nagpa-, nagpagawa na rin pala ako ng ano, nung bago ako umuwi. Galing ako ng Pilipinas nung August. August ng katapusan, nag-file na rin ako ng ano ko, ng I D ko, yung ano, yung I D sa Pilipinas ba? Ayun, nag-file na rin ako. Ah, kasama ko yung aking anak, yung bunso ko, na fifteen years old yun. Nag, parehas, parehas kami, nagsabay kami nagpagawa ng I D namin. So, ayun yung national I D pala yun. Pero yung mga i-, yung asawa ko tsaka yung mga iba kong anak, meron na silang mga I D. Ah, kami na lang yung wala pang I D. So, yun. Inaantay lang namin. Sabi nila matatagalan. So, hindi ko na siya ano, basta nakapirma na ako, ganun, ganon.
So, yun nga. Ah, kaya nga pag ingat-ingatan natin guys yung mga I D natin kung kahit saan man tayo. Lahat ng mga I D ko guys na ano, talagang nasa akin. Yung iba naman, yung iba kong I D is nasa Pilipinas, iniwan ko talaga doon. Yung I D kong importante lang yung nandito. Siyempre, di ba? Um, yun yung ano ko, yung S S ko, yun mga ganun, yung humid, humid kasi yun eh. Pero hindi pa ako nagpapalit kasi ng ano, status ko. Medyo, ano, ang daming hinahanap. So, hindi ko lang alam kung by next year, maayos ko na or two thousand twenty. Bago basta maano, basta may time ako ngayong ano, o, tu-, o twenty twenty-four. Um, aayusin ko na yung mga ano ko, yung aking mga papers, ganon, para sa ganon, eh, mailipat ko na sa aking, ah, apelyido talaga. So, yun. Kasi kahit nga passport ko guys is ano pare, ano na eh, mm, apelyido ko pa rin eh, yung pagkadalaga. So, yun. Grabe nagbabalat yung aking ano. So, gusto ko yung maayos guys. Gusto ko talagang ayusin kasi nga para maging ano yung aking ano, ah, status ba. Kasi naman nung ano, nung kailan ba yun? Ah, nung nagpagawa ako ng aking passport, as in talagang hinahanap kasi yung ano eh. Hinahanap kasi yung, ah, marriage contract, mga ganon-ganon. Eh, wala pa ako nun. So, ang ginamit ko, yun, yung apelyido ko pa rin. Hanggang ngayon, apelyido ko pa rin. Pero naka-intact naman dun sa may likuran na marriage talaga at nakalagay dun yung kung ex, yung spouse, yung ano mo, yung asawa mo, gano'n, naka-intact naman dun, nakalagay talaga yan dun. Kaya, katunayan na marriage ka talaga. So, yun nga, ka, ano nga yung I D natin, di ba? Yung ang tagal-tagal ng I D natin. So, sana bago, <laughs> bago man ako umuwi ngayong ano, next year. Kasi uwi ulit ako ng next year eh. So, yun. Bakasyon ulit ako ng ano, ng six days. Six day, oh, alam, six days lang yun eh, bakasyon ko. Tapos balik ulit sa trabaho. Diba? <laughs> Kasi kaya kakauwi ko lang eh, guys. Kakauwi ko lang ng Janu-, ah, ng ano, ng August. Tapos, <laughs> ilang buwan lang uuwi ulit ako, di ba? Chari. <laughs> Grabe. Tapos, by August, matatapos na yung aking kontrata ulit. Um, for the six years na. So, yun. Um, yun, sana mm, maging maayos na yung aking papeles. Yun.
Go, go na talaga, go, go na talaga ako. <chuckles> 'Di ba? Ganun lang yun ang buhay, hindi naman kailangan laging nasa abroad ka, 'di ba? Gusto rin naman natin na makapiling yung pamilya natin, 'di ba? Kahit kahit na gano'n, eh, nakapag-ipon-ipon naman na tayo, 'di ba? Dahil tayo mga O F W, sana na may natutunan tayo 'no? Ang dami ko nang nasabi rito na kakaiba, <laughs> 'di ba? Yun lang, wala lang, gusto ko lang mai-share yung aking ano, yung mga experience dito, yung mga aking ginagawa habang naglalakad kami kanina ng alaga ko 'yan. Yan ang ginagawa namin hanggang sa nakapag-isip ako na yung mga tungkol sa I D tsaka sa mga ano rito, mga mata, 'di ba? Kasi lahat dito talaga guys, may mga mata rito guys. Um, hindi ka makakagawa dito ng kalokohan o ano. Basta 'pag nakita ka nila na ikaw yung nandoon, makikita ka talaga at kung saan ka nanggaling kasi matitrace talaga nila yan. So yun nga guys, yun lang naman yung i-chinika ko sa inyo ngayon kasi nga habang nag-aantay kami ng oras kasi five thirty pa naman yung call time namin. So yun lang, yun lang. Salamat sa mga nanood at saka sa mga, um, mga subscriber kong bago. Sana huwag niyo kalimutang mag, mag-like and comment dyan. Sana sabihin niyo kung saan kayong lugar para naman ma-shoutout ko kayo at mabalikan ko kayo, di ba? <laughs> Ayun, hanggang dito na lang. Bye-bye pa ng MERZ T V Vlog lang yan. Bye-bye. Bye-bye, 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 paalam. Sige, ano ko muna kayo dito. Ayan. Ayan, di ba? Ang ganda, oh. See? Bye-bye na.